O di ba sino kayo dyan? Ako ang tinaguriang reyna ng mga banana blossoms. Ang ganda ng aking headdress, day. Ah, di ba? So, magla-life update lang ako, no? Meron akong sabihin sa inyo about, di ba? Ang ganda, no? Hinog na hinog na siya. So, meron akong sabihin sa inyo, di ba? Ang isa sa mga gusto kong mangyari sa bukid ay magtatanim. Okay? So, kahit anong tanim <coughs> na maaring itanim dito at mabubuhay sa lupa namin, itanim ko siya. And I think that is matagal na yon, 1 month ago, I guess. Meron akong nakita sa Facebook na isang kakaibang tanim <coughs> na unique sa Pilipinas. Pero pwedeng mabuhay sa Pilipinas. At ang tawag po niya ay Jujube. Jujube ha, hindi Tutubi. Jujube. Unique siya para sa akin. It's because nung nakita ko siya, namangha ako. Kasi para siyang, yung ano niya, yung prutas niya, yung bunga niya, para siyang green apple. Sing green ng aking bubong dyan. So, ang ginawa ko, kinontak ko yung nagbebenta online. So, it's from Batangas. Hi, sir. I guess ang name niya, Sir Alvin. Hi, Sir Alvin. Thank you so much. So, tinatanong ko siya if pwede ba siyang mabuhay dito sa bukid namin. Tinatanong ko siya, bakit may ganon? Sabi niya, yes, mabuhay yan sa bukid. And mabuhay siya sa bukid namin kasi nga, nangangailangan siya ng full sun. So, ibig sabihin, full sun, pwedeng mainit. And then, ang gusto ko sa kanya, unique siya, na gusto ko siyang magtanim sa bukid namin para mapatunayan ko ba na meron kasi siyang health benefits din. So, alam niyo naman, meron akong pinagdaanan sa aking kalusugan. Pero ang priority ko talaga, it's gusto kong unique kasi siya na tanim. At para siyang green apple. O, di ba? Para magkaroon ako ng kakaibang tanim dito sa bukid namin na ang tawag niya ay jujube. So, siguro sa susunod kong video, pag naitanim ko na yon, kasi hindi ko dito itanim sa bundok. Doon ko itanim sa bago kong bahay kubo para mabantayan. Bakit? Medyo mahal kasi.
Medyo mahal yung kanyang seedlings. Mahal talaga, day. <coughs> Bumili ako ng 4 na seedlings. At hindi ko pa naitanim doon kasi nga wala pang tao doon. Gusto ko itanim doon sa bago kong bahay kubo pag may tao na doon para mababantayan siya. Kasi nga namumulaklak na at ano na siya? Mamumunga na siya kasi namumulaklak na, di ba? So, on the next video, ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura noong jujube na yon. Kasi pinabidyohan ko kay Boss Stephen. <coughs> Nandun pa kasi sa bayan eh. Nandun sa bahay ni Mighty Mang. And then, ipapakita ko kung ano ang itsura ng jujube. Sir Alvin, thank you so much, Sir Alvin. Okay? So, I guess, <coughs> that's all muna. <coughs> And, ang sasunod na video na to ay ang jujube na. So, ako na ang reyna ng mga banana blossoms. Tweet, tweet, tweet. Char. Okay? <coughs> Hinog na siya, day. Pero hindi pa ata pwedeng kainin kasi mapakla pa to eh. Ganito kasi sa bukid, day. Hala, ganun pala. Wow, perfect. Di ba? <coughs> Oh, sige. Salita pa ng salita, day. Inuubo ka na tuloy. See you later. So, nasa next video, ang itsura ng jujube. There you go, guys. Ito na po ang sinasabi kong jujube. Oo, so nabili ko siya kay Sir Alvin in Batangas. And then, on my next video, ay kung sinong gustong magtanim nito, kasi nga para sa akin, ay talagang unique ito sa ating bansa, sa Pilipinas. Kasi nga, ngayon lang po ako nakakita nito na may nagtanim nito. Yun nga, ang hugis ng kanyang bunga ay para siyang green apple. Bakit naisipan ko siya na magtanim? Mag-order ako nito kay Sir Alvin kahit mahal. Kasi nga, meron siyang health benefits. And then, kailangan ko pa din ng thorough research about its health benefits. Basta, unang-una, bakit ko siya gustong itanim? Kasi nga, isa sa mga advocacy ko sa bukid namin ay magtanim. Okay. At napili ko itong jujube na to. <coughs> Excuse me po. So, yun. At medyo mahal kasi siya eh. Yung ganito kalaki, it's 1,500 500 per seedlings. Kaya apat lang muna ang binili ko. And the good thing is, maganda ang handling ng kanilang shipping kasi via LBC. At tingnan nyo naman, hindi talaga siya nasira. At talagang, ayan, oh, buhay na buhay. Kaya nga lang, mamaya ko na siya itanim. Pag doon ko kasi to itanim sa ano eh, sa bago kong bahay kubo para mababantayan siya at madidiligan po every now and then. Ay, di ba? So, meron ba kayong ganyan? Jujube po yan. So excited na po ako na i-transfer doon sa lupa. Para makita ko na namumulaklak na yan eh. So, siguro, siyempre pag namumulaklak na, ang kasunod niyan, mamumunga na. Kaya excited na excited ako kung ano ang kasunod niyan. Kasi nga gusto ko nang makakita. At syempre gusto kong makakain ng kanyang bunga. Kasi nga meron siyang magandang health benefits, lalong-lalo na po sa akin na meron akong pinagdadaanan sa aking kalusugan. So once again, this is my jujube plant. And excited na ako na makita na ang kanyang bunga in the future. Thank you so much, Sir Alvin. So magba-vlog ulit ako, no, pag nakikita ko na siya na namumunga na, lalong-lalo na pag makakain ko na talaga yung kanyang bunga. Kasi nga, yung bunga niya, parang hugis green apple. So once again, this is my jujube plant. Jujube fruit pala. Thank you so much. Until my next video on my jujube. Jujube pa more. Bye!